It's a beautiful day. Nandito ako sa ano, bilihan ng ano, ng fish sa aquarium. Gusto kong magpalit ng ano eh, ng mga isda. So, ayan. Ito, nakakatuwa siya. Ang dami. Ito rin. Hindi ko alam kung alin yung ipapalit ko sa mga isda ko. Pero, hindi ko rin naman siya tatanggalin doon. Pero ano, dadagdagan ko lang siguro. So, kasi ganito yung gusto ko medyo maliit.
2,000 years later.
Ang lamig, ang sikat ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw, pero malamig. Ayan. Grabe ang lamig. Hindi pa rin ubos yung mga dahon. Diba? Malapit na yung bus kasi nandiyan na yung isang bus sa kabila. Ang tagal ng ano, ng bus. Nainip na ako. Maglakad na lang ako. Pero sobrang lamig, grabe. Sagad sa ano, <laughs> sa buto. Nakailang bus na dumaan dito sa kabila. Pero dito sa side ko wala pang bus. So maglakad na lang ako. Grabe ang lamig. Sobra. Yan, hindi pa rin ano yung ano, linis yung ano, kasi kahit linisin mo yan araw-araw, mababagsak pa rin yan siya. So, ayan.
Taon-taon nag-iiba ng ano yung snow. Kasi ngayon November na, ganito pa rin, ang dami pa rin mga nalalagas na dahon. So, hindi pa talaga totally nag-i-snow. Once a week may snow pero mild pa lang. So, ewan ko, baka hanggang May or June meron pang snow dito sa amin. <laughs> Kasi late na yung snow eh. Pero actually last 2 years ata yun, 2 years ago yun na December na wala pang snow dito sa amin. Kaya sobrang lungkot ng mga <laughs> Canadian kasi hindi kumpleto sa kanila yung Christmas pagka ano, walang snow pag December. So, ayan. Ganda ng weather. Kaya lang super lamig. Ayan. Ganda. So, ayan. Sobrang lamig. <laughs> Galing kasi ako sa ano, doctor appointment ko. So, naglalakad-lakad ako. Kaya, na-feel ko yung ano, sobrang lamig ng ano, panahon. <laughs> Grabe. Kala ko kakayanin ko na ano, naka ano lang, pero sobrang lamig talaga. So, ayan. Sa kalalakad ko, medyo malapit na ako. <sighs> Idiretso ko na lalakad hanggang sa amin to. Kasi masarap maglakad kahit malamig. So, maganda naman yung ano ng sikat ng araw. So, yan. So, yan na yung bus. Masakay na lang din ako. Ayan. Medyo malikot yung ano camera ko kasi naglalakad ako. So, pasensyahan niyo na <laughs> guys. Grabe. Lamig. Grabe yung ilong ko.